Pero oh.
So ayan na siya guys, yung suga.
Oh.
Mm, bakit maliliit?
Oh.
Ito yung gagawing ano light dito sa ating ah. Yung iba sa likod yan ilalagay. Mm. So ready na po tayo guys. Ayan po yung ating electrical. Electrical ba? Electrical. Na gumagawa ng wiring dito sa hinaguan. At yung mga bilog na yan ay tatanggalin po yan. At papalitan po yung wire na ginagawa ni Kuya. At doon ilagay sa likod ng ano, A-house natin. So ayan po guys, dito po tayo ngayon sa area kung saan dito kami nag-inom kagabi. Nag-inom kagabi? Hindi. Dito nag-inom sila Argel. Ayan po si Madam guys. Oh. At dito naman ay, simulan po natin dito. Dito talaga ay um, kinuwanan ng mga um, stem yung ating kamuting kahoy kasi malaki na at maano na siya dito. Nag-ano na dito sa wire natin. At kagabi kasi nagsabi si Brenda na um, kailangang um, linisan yung ating area dito para mas malinis kasi may itatanim si Brenda dyan, may balak siyang ilagay dyan. Hmm. Dyan. Di ba? Hmm. Gamitan nila ng ano, ng gunting na malaki. Ayan pa si Bimbo.
Di mo gasundon nga nagalabunga nga mo taas taas ta Lampaso na po ano ba?
Nag-awas nagawas lagi tubig. Ah, may ano pala dito. Mm.
So ito na nga guys, at may butas sa gilid, parang kanal.
Ouch. Ayun guys, oh, may tubig pa talaga siya.
Yan po ay dyan po ang daluy, daluyan ng tubig na ginagamit sa fish pond ni Brenda at sa palayan. Dyan po, dyan po ay um, free po na tubig po yan kasi galing po sa bukid yan.
So, malinis talaga siya dito. Malinis talaga.
Oo.
May sobra pang ano.
At ngayon may nakita tayong um, sobra ng palay na hindi na itanim kasi uh, puno na po yung kanilang um, palayan dyan, do, di ba?
May sobra pa. Palay.
Nag-voice over ko.
At ayan po si Brenda, oh, nakatitig po talaga siya dyan sa mga nagtatrabaho kasi um, para makita niya at masilayan niya ang, kan- ang mga ginagawa ng kanyang mga trabahante. So ngayon guys, uh, yan po sila, isa-isa po silang mga trabaho.
Yung isa may nagugupit, yung isa may nagtatabas ng mga damo. At ayan po, mga pamangkin, mga pinsan po yan ni Brenda lahat. At di ba ang lawak ng area? Alam nyo guys, ang plano talaga ni Brenda niyan ay gagawin niya yung plaza yang dyan ang kanyang hinaguan, gawin niya plaza kasi hindi pa sila makagawa ng pool kasi nga binabawalan pa sila. At marami pang binabayaran si Madam diyan, kahit hindi naman dapat bayaran, binabayaran si pina, pinapabayaran ng munisipyo. Like tubig, kahit hindi naman galing sa munisipyo yung tubig, sa ano naman, sa bukid naman yan galing, like, like, like sa Faustina. Ayan guys, at si Kuya Bim naman ay binabantayan talaga ni, ni Madam. Mm. Kitang-kita naman natin sa gilid talaga, sabi ni, ni Brendan yan sa gilid. Sige, uh, puusin mo yung ano, yung mga damo para maganda tingnan, di ba? At dito na nga tayo guys. So ayan guys, nakikita naman natin na nagtatrabaho talaga si Kuya Bem at nagtatabas talaga siya ng um, damo. At si Brenda naman ay may kachat. Si Gio po yung kachat niya, kinikilig. <laughs> Yung kachat niya ay si Gio talaga yung kachat niya, yung asawa niya. At may pinsan pa siya ditong tumambay pa kasi um, palitan kasi sila ng isa. At nakita naman natin yung mga upuan dyan na sobrang ganda at mahal na mahal po yung pagbili ni, Maha, ni Brenda niyan. Oo, at may payag pa siya dyan no, na kailangan tangan, ang dumi talaga dito, no. Diyan may area, ang dumi kasi dyan ang istaka ng mga bote. At yung, alam nyo guys, yung mga upuan dyan na pwedeng inuman sa lugar ng hinaguan ay nine na upuan po yan. Nine sets po yan. At nagplan pa ni Brenda, dagdagan niya pa po dyan ang nine sets. Ng nine sets din para mas maganda kasi dyan daw sila gagawa ng live band puhon or soon, live band soon.
Miyerkules eh.
So ngayon guys, uh, yan na po si Brenda, oh, nag-ano po siya ng mga um, bulaklak niya. Chine-check niya yung mga bulaklak kung, kung buhay pa ba o patay na. At saka yung damo na yan ay gustong gusto talaga niya yan, yung Carabao grass. Tinatawag na Carabao grass. At dito naman tayo guys, oh, na sobrang, ano yan si Ansing, nakichismis po si Ansing, nakichismis. Oh, ayan, binigyan niya, nakisipsip. Binigyan na si Brenda ng ano, Piattos. At dito naman tayo, sobrang ganda talaga dito sa area guys. Kasi sobrang pulang-pula tuwing umaga or tuwing hapon, ayan ang masisilayan mo. Mawawala talaga ang lungkot mo. Kasi dito talaga sa pinakadulo ng A-house ay punong-puno talaga ng mga bulaklak. Like ganyang mga bulaklak guys. Alam nyo guys, pag, pag napupuno talaga yan. Oh, ayan ga ha. Ayan, ayan, ayan. Pag yan, nakikita mo talaga yung ganda ng ating paligid at ganda ng ating A-house at ganda ng ating Hinaguan Nature Farm. Oh, di ba? Sobrang ganda at sobrang lawak. Ayan pa si Brenda ay fresh na fresh. Nakaupo po siya. Ayan.
So, malinis na talaga siya guys. Malinis na talaga. Oh.
Yan na talaga ni Kuya Ben. Sobrang linis na talaga. At yan ay puputulin. Mm. At gugupitin yung iba para
Ito na nga tayo guys. Ayan pa si Brenda, tumitingin po sa mga trabahante niya o nagtatrabaho dyan. Ayan, nagtuturo po siya kung ano ang gawin ng kanyang mga nagdadamo. Nagdadamo! Ayan. Diyan talaga si Madam na gusto niya, gusto talaga niya ma- makita talaga niya yung mga ginagawa kasi sobrang init ngayon, tanghaling tapat. Diba? Kung ano ginagawa ng mga ng ano ni Kuya Bim at saka pinsan ni, ni Brenda ay inaayos nila yung wiring at saka yung suga, yung ilaw na ipapalibot dito sa Hinaguan Nature Farm para sobrang liwanag talaga.
ayan siya guys. Ganito po yung ating um,
Drone ni gabi na.
Ayan.
Wala, wala nang gaya naman niya ha, way tubig. Pati paling na. Doon tong tubig.
ayan na siya guys. Oh, kinabit na po yung ano, ilaw sa gabi.
Kana din ini ngarigi na ni.
Kinabit na po siya.
Ngarigi.
Ayan.
Di na to paligan na, di na nilagay butang.
Hmm.
Para kanto kay ba?
Eh, kulang pa isa ba? Ha?
Abot dili.
Ay.
Abot na na.
Kuha sa tag kisa tag kuha sa tag isa ning ta.
Kumana ba rito hintay na.
Mana to? Dariling oh. Pero
So, be duha ka saksakan.
tara.
Ano sa dito?
Lara sara isumpay ko na.
Wala na saksakan dito. Ah, dito ang saksakan.
Dito to saksak. Dini wala na.
Ah, kana may may ana.
Ah.
So ayan na siya guys. Oh, ayan, napalibutan na po yung kanilang uh, ilaw dito sa Hinaguan. Napapalibutan na po siya guys. Ha? Ayan guys, oh, nap Di ko ay, sumba ko. Kada dili ko ay, bala ka dyan eh. Walang ano. So napapalibutan na po siya kasi sabi nga ni Brenda ay palilibutan niya yung ano niya, yung hinaguan niya ng ilaw para maganda siya tingnan. Oh, di ba?
Boy, saksak sabo kay atong uban nga palong dali mo.
Mm. At yung ating electrician, ayan po siya guys.
Hagdan, hagdan.
Di ba bat?
Mm, napapalibutan na siya. Wala na makata wala na makakatakas dito kasi napapalibutan na. Ayan na siya guys.
Ayaw kay Dotya. Atong siga gay na dito taman. Kung taman sige siga kay tandugonon na yung uban na nga kuan. Ah, kana. Ah.
Sakan niya po na aning siptakol niya po.
Ayan.
Ato pwede na ito mga puti no.
Ayan guys.
Kurintiyan kamo diya.
Tara ba tubig daw oh.
Leng, patay mo na kita na lang sa ko. Yung basura.